Hindi mahalaga kung sino ang nag-arrange at kung sino ang nauna at sino ang nahuli. Kung titignan mo yung panahon ng pagkakasulat, ang aklat ni Mateo ay sinulat noong 41 AD sa Palestine. Yung aklat naman ni Marcos, sinulat noong 60 to 65 AD ni Marcos doon sa Roma. Yun namang aklat ni Lucas, sinulat noong 56 AD, at yung kay Juan ay sinulat noong 98 AD. Hindi siya inarrange according to the year. Kasi kung ang year ang pag-uusapan natin, dapat mauna yung kay Mateo, susunod yung kay Lucas na 56, at susunod yung kay Marcos na 65, at huhuli yung kay Juan na 98 AD. Dapat yan, kung ang sinunod dyan ay yung panahon ng pagkakasulat, ayon sa mga scholars, dapat Mateo, Lucas, Marcos, at Juan. Dapat ganon. Pero hindi ko na binibigyan ng mabigat na konsiderasyon yung mga pagkakasunod-sunod niyan. Kasi iisa lang naman ang kahulugan niyang mga ebanghelyo na isinulat ng mga apostol. Ang mahalaga ay maintindihan mo kung kailan taon sila sinulat, pero hindi na masyadong mahalaga kung sino nag-compile. Kung nagkamali man yung nag-compile, na ba't inuna si Mateo, tapos sinunod si Marcos, sinunod si ganon, ganire. Hindi na very material yon, kapatid. Actually, may mga nag-aano yan, eh, nagke-claim na sila raw ang nag-compile, kanila raw ang Biblia, which is wrong. Eh, ang nag-compile niyan yung mga Hudyo eh. At ang isa sa mga nag-compile niyan, yung tinatawag na Essenic community na nabuhay sa mga baybayin ng Dead Sea.
Ano? Kaya sila nga ang nakapag-compile noong mga iba't ibang kasulatan na nakuha noong 1947 na tinatawag ngayong Dead Sea Scrolls. Itong Dead Sea Scrolls, isinulat ito 300, 200 taon bago nagkatawan tao si Kristo. At bago nagkaroon ng mga apostol, naka-compile na ito, pinagsama-sama na ito. Pero hindi na mahalaga, kapatid, kung bakit nauna si Mateo, nahuli si Juan. Hindi na masyadong mahalaga yon. Ang mahalaga yung content ng mga aklat na ito na nakasulat, na ang kanilang content nagbabalita ng isang katotohanan na si Kristo ay naparito sa lupa, anak ng Diyos, nagkatawan tao, namuhay na parang tao, nagturo sa tao, nagsakripisyo para sa tao, namatay sa krus para tubusin ng tao, at iyon ang magandang balita o ebanghelyo. Sa Griego ay ewanghelion, na ang kahulugan ay mabuting balita ng kaligtasan. Iyon ang laman-laman niyang apat na ebanghelyo na yan, ang tungkol sa pagliligtas na ginanap ng ating Panginoong Kristo.